Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. <laughs> Ayan, so ngayon ang ating i-content mga Papa, no? Ituturo ko sa inyo yung dimension ng trailer with truck. Yan. Ituturo ko po sa inyo ang dimension lahat niyan. Yun po yung topic natin ngayon kasi magkakaiba po kasi ng mga size yung mga trailer sa iba't ibang lugar eh. Kagaya sa atin, ang tatangkad ng mga <laughs> trailer natin, ang tataas. Ang tataas na, ang hahaba pa. Dito po kasi sa Europe, merong standard na sinusunod. Ayan. So, maging aware po tayo dyan dahil minsan sa mga control, sinusukat talaga nila yan, lalo sa Norway, sa Switzerland, yan ganyan. Pag na-control po tayo minsan dyan, sinusukat nila yan yung taas ng trailer mo, kung nasa standard ba yan, yung haba, yung lapad. Yung lapad, ano na, normal na yan, eh, hindi mo na ma-adjust yan. Pero yung haba kasi at saka yung taas niya, nagbabago po kasi yan. Kaya minsan may mga nagko-control ng ganyan, kaya maging aware po tayo. So, yan po yung ating i-content ngayon. So, tara, labas na tayo. Ituturo ko sa inyo. <laughs> Let's go! So, ayan na po yung truck natin, Papa, ano? So, ayan, makisig pa yan, si Volvo. <laughs> Ayan. Ang dimension po niyan ng truck natin, eh, 2.5 yung lapad. Yung lapad po niya is 2.5, kasama na po yung sa likod. 2.5 ang lapad niyan. So ngayon, dito naman tayo sa haba. Sa haba naman tayo. Kung mapapansin ninyo, ang truck natin ay triple axle yan. Ayan. Triple axle yung truck natin. So, ang standard po ng haba ng triple axle na truck ay 17 meters. Yun po yung standard niya. Ngayon, pagka naman double axle lang, yung isang gulong lang dito at saka isang gulong lang doon, double axle lang po yan siya. Ang standard po niyan is 6.5 meters. Tapos ang haba naman ng ating trailer, magmula dito sa unahan or hanggang doon sa likuran, or magmula naman doon sa likuran hanggang dito sa unahan, ang haba naman ng trailer natin na yan ay 13.6 meters. 13.6 meters po yan. Yun pong haba ng kanyang trailer. Tapos, dadagdagan po natin ng traktor. Ang traktor po natin ay yung ulo niyan ay 2.9 meters po yan. 2.9 meters ang ulo natin. Depende po siya sa luwag dito. Kasi meron po diyang adjustment sa fifth wheel.
Ayan, kung mapapansin ninyo, ang fifth wheel natin ay may adjustment yan dyan. Ayan, ina-adjust po yan siya. Tapos pag nakokontrol ng pulis, sasabihin ng pulis, sobrang haba ng truck mo, adjustan mo ng isang butas. Mag-a-adjust po tayo dyan. Ayan. Tapos ngayon naman, pumunta tayo dun sa puwitan natin banda. Dito tayo sa may puwit natin. Nakatuwad siya kasi may puwit. <laughs> Char. Ayan. Ito naman sa puwit natin, paras lang po yan sa unahan. Yung taas niya. Yung taas niya magmula doon, magmula dito sa ground. Yan, magmula sa lupa, sa semento, hanggang doon sa taas. So, ang standard po niyan ay 4 meters. 4 meters lang po yan. So, pagka po tayo ay nananakbo, pag tayo ay nananakbo na at meron tayong nakitang tunnel or may nakita tayong mga tulay, tapos ang sign ay 4 meters or 4.1 meters or 4.2 meters pataas, 4 meters pataas, pasok na pasok na pasok na pasok po yan yung ating ulo, yung hanggang bubong. Pasok na pasok po yan kasi ang mga nagkokontrol po dito, sinusukat yan magmula dito sa baba hanggang doon sa taas. Sinusukat po nila yan. Ngayon, ang tip ko po sa inyo mga papa, no? Pag tayo or pag kayo ay nakakita ng 3.9 meters na baba ng tulay or baba ng tunnel, pag may nakita kayong sign ng haba ay ng taas, pag may nakita kayong sign na ganon, 3.9, eh medyo pasok po yan. Pasok po yan siya, pero ingat lang. Ingat lang. Ay, sorry. May pumasok na langaw yata sa ilong ko. <laughs> Ingat lang mga papa. Pagka 3.9 na yung taas niya. Pasok pa po yan sa 3.9, pero medyo alalay lang at double check. Pero pagka 3.8 at talagang nandun ka na sa loob, nakabungad ka na sa tunnel or sa tulay at hindi ka na makaatras, ang pinaka the best po natin gawin para makapasok po tayo, para magkasya, lahat po ng mga airbag, lahat ng mga airbag or yung air suspension natin ng mga gulong hanggang trailer, Ibaba po natin hanggang doon sa trailer. Ibaba po natin yan. Doon sa trailer, yung mga gulong doon sa trailer, dito. Yan, ibaba po natin ang mga airbag niyan para magkasya po tayo in case na wala na talagang ibang paraan. Pag tayo ay nakapasok na sa 3.8 na tunnel or 3.8 na tulay. Yung taas niya ha, yung taas niya, pataas na ganyan. No choice na po tayo, babaan po natin yung airbag niya para magkasya po tayo. So yun po yung ginagawa namin dito in case na wala na talagang ibang paraan. Yun po yung ninja moves. Yan. <laughs> Ninja moves po yan <laughs> ang tawag doon. So yun mga papa, no, yun yung ating may share ngayon. At sana nakatulong. Inuulit ko po, ang haba ng ating trailer ay 13.6 meters. Magmula dito hanggang doon sa puwet. Magmula naman doon sa puwet hanggang dito sa unahan. 13.6 meters po yan ang haba niya. At sa mga susunod nating mga video mga papa, ay may mga ituturo pa ako sa inyo. So let's go, balik tayo doon sa taas. Yan. Extra ko muna yung grahe. <laughs> Medyo maluwag ang grahe ngayon kasi weekdays. Ayan. Weekdays ngayon kaya medyo maluwag. Ito po yung, yan yung accommodation namin dito. Ayan, accommodation namin dito. Gawa na siya. This week, lilipat na kami dyan. Tapos yun naman na andun, hugasan namin. Next week, tapos na rin yun. Kaya lagi nang malinis ang mga truck namin. So, ito yung grahe namin. Medyo maluwag siya ngayon. Extra muna natin yung grahe. <laughs> So, yun na nga mga papa, ano? Na-share na natin yung dimension ng ating truck with trailer at saka yung trailer natin. Na-share na rin natin yung kanyang dimension. So, ngayon mga papa, ang maipapayo ko lang, ang may bibigay ko lang na tip na tungkol nga doon sa height ng height limit na papasukin natin sa mga tulay. Inuulit ko yung height limit niya. Pag may nakita kayong 4 meters height limit niya, pasok na pasok po ang trailer doon. Pasok na pasok po ang truck at saka trailer doon. Pero pagka 3.9, eh pasok pa rin po yan siya. Pero double check nga lang at doble ingat. Pero pag 3.8, kagaya nga po ng sinabi ko kanina, pag 3.8 height meter niya at walang-wala na talagang paraan, eh ibaba na po natin lahat ng airbag. Ibaba natin kasi bababa yan ng ganyan. Siguro mga half meters bababa siya or 1 meter siguro bababa siya. At least makakapasok na tayo doon sa talagang pupuntahan natin kung talagang wala ng ibang daan. May mga pagkakataon po kasi na nangyayari na talagang ganon. Ako naranasan ko po yan. Isang beses naranasan ko yan. Sa Germany ko inaabot yan. No choice ako. Buti may dumating na ibang trucking, ibang ibang transport company na tinulungan niya ako na ganun daw ang ginagawa nila pagka nakapasok sila sa mga ganong sitwasyon. Binababa ang airbag. Kaya nakakapasok. Ganun po hanggang sa na-experience ko, kaya i-share ko din po yan sa inyo. Ngayon, pagdating naman po doon sa width, sa lapad niya, sa lapad ng trailer or ng truck natin, 2.5 po yan. Mayroon din pong mga sign na ganyan na 2 meters lang. 2 meters lang. Ngayon, pag nakita natin yung sign na 2 meters lang yung haba niya, yung lapad niya, pag may nakita tayong limit na 2 meters lang yung lapad, eh wag na po nating ipilit. Wag na po nating ipilit ipasok yan dahil ang lapad ng ating truck, eh hindi na po yan <laughs> ma-adjust. Hanggang lapad na lang po talaga yan. Hanggang lapad na lang siya. Hindi mo na yan mapipitpit pa. Kaya wag mo nang ipilit. Pag may nakita kang 2 meters, wag mo nang ipilit dahil sasagi at sasagi ka lang. Maghanap ka na ng ibang daan para makapasok ka. Ngayon, kung tungkol naman dun sa haba, nung kanyang, ng kung ilang meters yung limit niya, sa haba ng limit niya, kagaya nga ng tinuro ko kanina, 17 meters yung ating trailer with truck. Oh. Pagka ang haba niya ay mas mababa pa doon sa 17 meters, for example, eh, ang maximum limit niya ay 10 meters lang, eh wag na rin po nating ipilit. Dahil pag nakapasok tayo sa dead end na kalsada, hindi na tayo makakapihit. Atras ka na niyan pahaba. <laughs> Kung ilang kilometro atrasin mo, hanggang doon ka lang. Hanggang doon ka. Atras ka ng ganun kahaba. Ganun po yun. So, yun po yung mai-share natin. Ano. Sana maging aware po tayo, lalo dito sa Europe, napakahigpit po nila sa mga sign. So, yung mga traffic sign nila, mga road sign, dapat po talaga na i-apply natin or sundin po natin para iwas po tayo sa disgrasya. Iwas abala. So, yun lang po yung mai-share natin. Ano. Ayan, sa mga susunod, i-share natin yung mga maximum weight naman nila at saka yung kung ilan ang pwedeng maikarga sa trailer natin. I-share po natin sa mga susunod na araw. So, thank you mga papa and ingat kayo lagi. God bless. God bless. Thank you.